Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ah, ano may nagustuhan mo ba dito?
Oo.
Ha? Ayun oh.
Ito yata yung number 36.
Oh, sige, ano mo na?
Teka muna, ilang kwarto to?
Dalawang kwarto yan, may tag-isa tayo.
Talaga?
Nireserve ko, bakit titipirin ba kita?
Kaya nga eh.
Kilala mo ko, hindi kita tinitipid, di ba?
Oo, sige na.
Talaga.
Eh!
Wow. Maganda.
Eh, saan yun sa'yo?
Sa'yo na to.
Akin na yan.
Sliding door pa.
Good night, ma'am.
Good night.
Love you.
Bye-bye. Love you.
Tara. <laughs> Ang galing talaga.
Magkasama pala sa isang kwarto.
Bakit?
Ba't nandito ka sa kwarto?
Ano ba?
Pala.
Bakit?
Sabi mo dalawang kwarto.
Dalawa lang pala pinto.
Dalawang pinto pala. <laughs>
Love, pakisuyo nga ng wallet ko sa taas.
Pwede ba wag kang tamad?
Ano ba yan? Bibigyan sana kita pambili ng Watsons eh.
Oh, bakit pala?
Ang bilis ah.
Ang bilis ah.
Eh.
Tato ka! Ka ba? Ha? Baka kala mo hindi kita papatulan. Papalaglag.
Mas malaki.
Ano?
Wala siya nakita.
Kala mo ha? Kala mo.
Ha?
Bagong to.
Run.
Takbo.
Tangina na naman Ginagawa, pinatawag na naman ako sa barangay.
Iwas away.
Hindi ko alam, may sinunod ko lang naman sinabi mo, maging mabuti sa mga pulube. Kwento mo nga sa akin anong ginawa mo. Tayong pulube nagugutom, kaya binigyan ko ng aksyon. Ay, tangina, bait naman pala ng ano ko. Ano ginawa mo? Eh di binuntis ko para magkaroon laman yun dyan. Tapos nun, eh di pinugbog ko na rin para magkaroon siya ng libreng kwarto sa ospital.
Lagot.
Ako nang nagmabubuting loob, ako pa masama.
Iba pala yung pagkakaintindi niya.
What is your favorite subject? Matulog. Correct!
Keep this gate closed all the time. Tabangan ako ni sila bay.
Si brother.
Gi-close na nako. Pasalamat mo kay brother.
<laughs>
Ah, laban, laban. Ah, laban. Ay, takot, takot. Akin hindi. Akin hindi.
Sir, makulay ang buhay.
Bumigay.
Pag sumakabilang buhay.
20, ma'am, if di ka magla-lighthouse. Meron, ma'am. Meron. Wireless nga lang.
Wireless zipline.
Dili, karton.
<laughs> Tinanong pa kung bato.
Happy birthday to you.
Ba't dyan pa kasi? Hindi masipsip ni tatay. Nag-bend eh. <laughs> Huh? Talaga?
Ang galing! Ang galing!
<laughs> At least may paraan pa rin siya. <clears throat> Diskarte o diploma. O diskarte para makadiploma. <laughs> Ah.
Level 1 na baha, guys. Ayan, hanggang tuhod.
Ako.
Level 2.
Level 2.
Baha.
Hanggang bewang na.
Level 3 na baha.
Ako.
Guys, level 4. <laughs> Level 4 na baha.
Hanggang leeg na. Parang level 5.
Level 5, guys.
Yay!
<laughs> Guys, level 5 na. <laughs>
Tulong, guys!
May level 6 pa. Yan, Pinoy. Binaba na pero nakangiti pa rin. <laughs> Mukhang sa shoulder mo lang magagamit. Yan, nabunot mo, kuya. Head and shoulder. Wala naman siya buhok. Gagamitan niya. <laughs> Napakaswerte niya naman. <laughs>
Hoy, ang magchismis at mangialam sa buhay namin, kailangan may entrance fee na ha. Hindi na pwede ang libre. Mahirap ang buhay ngayon. Kailangan magbayad kayo ng talent fee namin kasi kung wala kami, wala kayong topic.
<laughs> Bitaw. Turuan siya. Ah, sundan niya naman.
Bahala ka sa buhay mo.
Sa mga ukay.
Basahin mo nga yung nakalagay dyan. Basahin mo nga. Dali na. Bakit ganyan na?
Mas matalino pa sa teacher niya.
Oh.
Yan ng pula ang na ibang bilang.
Na ibang bilang.
Oh.
Galing ah.
Eh bakit ang iba-iba yung kulay mo? Oh, sabi ni Ma'am kulayan daw na yung ibang kulay. Tapos ang mga kulay mo may orange, may yellow. Bakit?
Kasi yellow ang mga mango, yellow ang mga lemon, red ang mga strawberries, red ang mga apple.
Ah, ganon. Ah, ganon.
Tama naman.
At ito, ano yan? Ba't kulay orange yan?
Oh, orange.
Kasi kulay orange ang mga orange.
Ah, ganon. Ah, sino ang mali? Ikaw o si Ma'am?
Ma'am.
Ah, okay.
Si ma'am na.
Anong anyong tubig ang alam nyo? Alam nyo yung anyong tubig?
Tubig.
Mineral?
Minilar.
Okay. Ang iba't ibang anyong tubig ay katulad ng? Correct! Dagat, ilog, gripo, hindi kasali ang gripo.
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 Mineral.
Dagat, ilog, ano pa? Yung may tubig.
Mineral.
Pulangi.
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 That's ilog.
Ilog.
Pulangi. What else? Yung nagata, ano ang tubig?
Kanal. Pagka-bright.
Oh, Borsyo, anong basa dito?
Soft drinks.
Ang galing mo talaga. Anong English ng saging?
Wow. <laughs>
Lakatan.
Anong hayop pa nagsisimula sa letter L?
Elephant.
Elephant.
Ang galing. Anong English ng bahay?
Kubo.
Very good. First honor.
Bahay kubo.
O, sige na, balik ka na dun.
Nagpa-load ka tas hiningi ng tindera number mo. Napugian nata sa akin yung tindera. <laughs> Yun ang akala mo. <laughs>
Anong shape ito?
Iyak na lang si teacher. <laughs>